Going tayo sa Telok Blangah. We're going Telok Blangah. Ayan. I saw you. Ayan, let's go. Biyahe po tayo. Papuntang Telok Blangah. Ayan.
九六三好 F M，好歌 好F M。
Ayan, ito po ang aming way. Let's go. We drive. Ayan.
好歌好 F M。
Ayan, sakay lang tayo and hindi tayo mag-boring. Ayan. Dahil may kanta si Kuya. Ayan.
好歌好 F M。
Samahan niyo po ako sa aking
好歌好 F M。
listening muna tayo ng kanta. Makinig tayo ng music.
知道在高兴什么？你的笑容有时候也宁可当作你在为我加油。知道在我想什么，只告诉自己 I believe，你总会看到我。
Traffic.
那就是怕时间所以 呢，在这个时 候紧 张要赶快把这每一个房间去 给我一下。
Ayan guys, nasa middle na tayo ng road. Pero matagal-tagal pa.
当然，呃，不紧张，这其实在这里的时候呢，朋友就轻松的是让我所以呢，在录的时候是开心的。
Ayan. Look, paligid dito. O, diba? Napakalinis, napakaganda. Ayan.
那很快时间已经快要到了中午了，要准备回到了十二点钟的整点新闻，要送上这首歌曲，小送小白的，觉得很快乐，还有蔡琴的《幸福的时候》。
Ayan. So nice place.
那 接下来呢的一周，希望 能够过得充实、开心。
Ayan, a lot of trees. A lot of plants. Ayan.
那很快的，我就快要接 近这个国庆的脚步了，我要就是庆祝国庆，我要回国家庆生了。
Ganda ng araw. Ayan guys. Malapit na tayo.
就是想你的时候，莫非这滋味，莫非这。
气象署预测，今天下午较早时候呢，还是有一些。
Hello guys, nandito na tayo. Ayan, ayan. Nandito na tayo sa ating ano? Ayan guys, may market. Ayan. Ililibot ko muna kayo guys dito. Ayan, ang maraming halaman. Ah, di ba ang sarap ng hangin guys? Ayan. Sarap-sarap ng hangin. Bago tayo umakyat guys, ilibot ko muna kayo. Ayan. Dito sa Telok Blangah. Ayan. Nagpupunta ako dito pag off day ni Win. Pinapalitan ko siya. Kasi wala nag-aalaga kay Nainay pag wala siya guys. So ako naman ngayon nakatoka. At siya ay nag-off day. Ayan guys, oh. Look. So ang ganda ng paligid dito. Parang ano lang siya. Kabundukan. Wow. You see the bird guys? You see the a lot of bird here. And you see? Ayan, di ba? Ayun guys, oh, wow. So pretty here. Nakaka-amaze. And alam nyo ba guys here? Dito, ang napakaganda. Yung meron kang exercise place. Ayan, may lumboy din tayo dito guys. Look, ang ganda ng paligid. Ayan. So, ayan, pinakita ko na guys sa inyo. Ayan. So, thank you po. Ayan, dahil may nation- National Day coming, may mga flag na po ang mga bawat bahay. Ayan guys. Ayan. So, nakita nyo na. Akyat na tayo. Pasok na tayo. Ayan, let's go. Bye-bye guys.
Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. De numero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako.